Almusal tayo, mga idol, oh. Ang ulam natin itong sweet and sour maya-maya at saka mayroong kalabasa na ginataan. So ito yung kanin natin, kalahati lang to. Ay, isang order pala. Yan, oh. So anong gagawin natin? Di banata na natin to. Kay sayo man ang ato ang break time alas 10. Unya atong final break time unya mga 1 1:30 hanggang 2:30. Kasama na yung washing at saka kain doon. So, unsay gihulat, mga bay? Kaon na. Almusal. Harap ng gulay, oh. Kalabasa. Pinirito, nilagyan ng kuwan, ketchup, kunyari, sweet and sour daw kuno. <laughs> Pero okay naman, hindi siya maasim masyado. Ano, balance lang yung lasa niya. May tamis at alat. Hindi siya maasim. So shout out sa atong mga followers at saka viewers, no. No, magkugi lang kita og upload kada adlaw og original content, mga idol. Kay mao na puhunan nato para mag success tayo sa pag-vlog. Kay mosulod kita vlogging industry, kailangan masipag tayo mag upload kada adlaw og ato ang original video. Pareha ng video nako karon, kaon-kaon ko, original video ni siya. Dili ta mangawat og dili ato ang content. Kay dili na maayo. At makipag-engage tayo sa ating kapwa content creator. Lalong-lalo yung mga maliliit pa lang, yun ang mahalin natin. Kasi sila yung mga original, legit, resbaker na magbabalik talaga sa'yo. At panoorin ang video, tapusin, saka mag-comment at mag-like para may proper engagement na mangyayari. Kasi pag mag-like ka lang, hindi ka nanonood, hindi yon fake engagement yun. Hindi ka aangat doon. At huwag mo isipin lagi na na hindi ka kailangan think positive ka lang dito. Kailangan manood ka sa ibang video, huwag lang yung sarili mo ang iisipin mo. Manood ka na ibang video para aangat ka.
At samahan natin ng kuwan. Sipag at tiyaga, kapal ng mukha, yan. So, sarap ng ulam, oh. So, yun lang mga idol. Kung magustuhan mo ang aking video, palihog lang kog follow og share og like. Yan. Yun lang. Hindi na kailangan na kuan. Comment lang at saka like, okay na sa akin yan.